Po namin ang lahat na nasa harap na umatras upang makadaan ng ating F P G para sa pansimbolikong aksyon na gagawin ng mga magsasaka sa pagdurog sa mukha ng peste na si Marcos Junior
Sa yugtong ito, ilabas natin ang ating mga pampaingay!
Iwaksi at palalayasin natin ang peste sa mga magsasaka, ang mandarambong ng kaban ng bayan!
Mayaman ang Pilipinas, pero naghihirap ang sambayanan. Mayaman ang Pilipinas, pero naghihirap ang sambayanan. Ikatlong pinakamayaman sa ginto, ikaapat na pinakamayaman sa tanso, ikalima sa nikel. Pinagagawa ng mga mandarambong, pilit na binibenta ng mga bugaw na burokrata sa pangunguna ni Ferdinand Marcos Junior
Mayaman ang Pilipinas, pero naghihirap ang sambayanan. Ay! Pagdating ng mamamayang Pilipino! Mag-ingay! Mayaman ang Pilipinas, pero naghihirap ang sambayanan. Ginagawa itong gatasan ng mga politiko, ng mga burokrata. Kinukutsaba ng mga ganit ang mga mandarambong na naglalaway, naglalaway sa kita, naglalaway sa kitang mabibigla sa ating mga butot laman. Mayaman ang Pilipinas, pero naghihirap ang sambayanan! Ah!
Ng mamamayang Pilipino, mag-ingay!
Mayaman ang Pilipinas, subalit naghihirap ang sambayanan. Naghihirap ang sambayanan, pero ito ay nakikibaka. Walang tinik na hindi natin bubunutin at titigpasin. Walang alon ang hindi natin magagapi. Walang hirap ng pakikibaka ang mag...
Dapat kamukha niya ano yan. Bugbog na bugbog ng Marcos.
Wala na yung mukha. Hindi kamukha eh. Ha? Oh. Ayaw nilang tumbukin na kamukha eh.
Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Uri magsasaka! Pangunahing pwersa! Pangunahing pwersa! Uri magsasaka! Tunay na reforma sa lupa! Ipaglaban! Ipaglaban! Tunay na reforma sa lupa! Imperialismo!
Ibagsak!
Burokrata kapitalismo!
Ibagsak!
Feudalismo!
Ibagsak!
Si Marcos mismo!
Babagsak!
Ang tao! Ang bayan!
Tuloy-tuloy ang laban!
Ang tagumpay ng kampanyang magbubukid ay hindi lang makakamit sa paglabas natin sa lansangan ng ating suporta at sa patuloy na pag-oorganisa at pagpapakilos sa kanila. Makakamit ito kung tutungo tayo mismo sa kanayunan upang makipamuhay at makibaka kasama nila.
Mga kasama, narito si Ming Gomez, tagapagpangulo ng Anakbayan, upang isara ang ating programa.
Makabayan! Makibaka! Huwag matakot! Tunay na reforma sa lupa! Ipaglaban! Sa lahat po ng magsasaka na tumungo sa Kamaynilaan, inspirasyon po kayo ng kabataan. Ang kamasyahan ng mga magbubukid na tumungo rito sa Kamaynilaan ay patunay na ang bawat pandarahas ng gobyernong ito ay panibagong dahilan sa mamamayan upang lumaban. Mga kababayan, ang laging tugon ng gobyernong ito sa mamamayan, sa mga magbubukid, walang iba kundi ang pekeng programa para sa kapayapaan, mga pekeng reforma sa lupa, at ang malawakang pagpapalit gamit ng lupa. Na ang grabeng pang-aapi ay dapat lamang sagutin ng makailang ulit na paglaban ng mamamayan. Kaya naman, malinaw po sa mga magsasaka na para matamasa, para makamit ang kanilang lupa, kinakailangang isanib ng mga kabataan ang ating lakas at talino sa pakikipaglaban ng mga magsasaka. Tandaan po ng lahat na laging bukas ang kanayunan para sa lahat ng nagnanais sumampa at magsilbi sa malawak na hanay ng magsasaka. Panawagan sa lahat ng kabataan, manggagawa, magsasaka at lahat ng ating sektor ang tumungo sa kanayunan, isulong ang agraryong rebolusyon, palakasin ang hukbo ng mamamayan at ganap na itatag ang gobyernong bayan.
Asahan ng gobyerno ni Marcos na hindi ito ang huling beses na magmamartsa ang mamamayan sa kanayunan. Balang araw, alon-alon tayong tutungo sa Kamaynilaan mula sa kanayunan. Hindi na lamang bilang mga magsasaka, hindi na lamang bilang mga kabataan, bagkus mga bahagi, mga miyembro ng hukbo ng mamamayan. Kaya naman, ating isigaw, sagot! Sagot! Sagot sa kahirapan! Digmang Bayan!
Durog-durog na oh. Okay, so time check tayo, eh, twelve forty-three ng tanghali and dispersal na po ng mga sumama dito po sa kilos protesta dito po sa paligid ng Mendiola. Ayan. Tapos ito yung kaninang sinira na parang manikin. Ayan po yung itsura niya ngayon. Tapos yung bagong pintura nung nakaraan na poste dito sa L R T Line one. Oh, meron na naman mga bagong sulat. Doon din sa may kabila. Ayan.
J. Patrick Edward Bulwa, Attorney. Good.
Okay, so again today po is Tuesday, October twenty-one, twenty twenty-five. And katapos lang ng rally or kilos protesta po dito sa paligid ng Mendiola ngayong Martes ng tanghali. So yan muna yung ating update. Maraming salamat po. God bless and ingat po tayong lahat. Salamat po.